Isang minuto lang, simbolo ng pag-unlad, tapos biglang nagiging guho. Ang pagbagsak ng pinakabagong gusali sa Bangkok ay nag-iwan ng dos dosenang tao na natabunan at isang bansa na nabigla. Habang naghahanap ng mga survivor ang mga rescuer, natuklasan ng mga imbestigasyon ang mas madilim na katotohanan, isang sabwatan na maaaring magbanta sa lahat ng matataas na gusaling bakal sa buong Thailand. Sa ilalim ng matinding init ng araw sa mainit na panahon ng Bangkok, ang mga manggagawa ay nagtayo ng isang makabagong gusali. Ang proyektong nagkakahalaga ng animnapu't tatlong milyon ay binubuo ng tatlumpu't tatlong palapag na gusali at conference center sa Bang Sue Commercial District at Transport Hub. Ang proyekto ay nag-akit ng mga migrante mula sa mahihirap na rehiyon kung saan sabay-sabay nagtatrabaho ang buong pamilya. At ang ambisyosong plano ay nakaharap ng kritisismo mula pa sa simula. Ang Italian Thai Development, isa sa mga kontratista, ay may batik na reputasyon. Isang taon bago magsimula ang konstruksyon, nahatulan ang chairman dahil sa panunuhol ng mga opisyal. Ang mga insidenteng ito ay nagdulot ng pagdududa tungkol sa mga gawain ng kumpanya. Gayunpaman, ang kaduda-dudang record nito ay isang suliranin sa buong industriya. Anim na buwan bago bumagsak, nadiskubre ng mga autoridad ng Thailand ang isang seryosong issue. Ilang pabrika mula sa China ang nagsuplay ng mababang kalidad na bakal sa mga construction site. Ang pagkakatuklas na ito ay nagdulot ng isang pambansang recall. Gayunpaman, hindi matiyak ng mga autoridad na nakumpiska na ang lahat ng bakal. Lalong binatikos ang proyekto nang lumitaw ang mga issue sa pamamahala habang tumitindi ang tensyon. Tatlong buwan bago ang pagbagsak, nagsimula ng imbestigasyon ang isang antikorupsyon na grupo sa lugar. Natuklasan nito na ang proyekto ay pinahirapan ng kakulangan sa mga manggagawa, dahilan kung bakit ito nahuli sa schedule. Dahil sa matinding pagkaantala, nagbanta ang gobyerno na kanselahin ang kontrata. Bilang tugon, nagtipid ang mga tagapamahala ng proyekto para maabot ang deadline ng dalawang libo at dalawampu't anim. Babala itong hindi dapat binalewala. Noong Marso dalawampu't walo, tapos na ang taas ng mga tore pero tatlumpu porsyento pa lang ang natatapos. Natapos ng kontratista ang pangunahing estruktura kaya nilalagay na ng manggagawa ang panlabas na bintana. Karaniwang araw, may hanggang apat na raang tauhan sa bawat palapag ng gusali. Pero sa gitna ng shift, nanginig ang lugar. Sa una, akala ng mga tauhan ay makina lang ang nagpapayanig sa lupa. Pero nang iskan nila ang paligid, isang malaking crane ang umuugoy sa ibabaw ng tore. Kapag napansin nila ito, ang lupa mismo ang yayanig. Bumigay ang estruktura.
Nagkanya-kanyang takbo ang mga tao sa iba't ibang direksyon, tumatakbo papunta sa pangunahing kalsada para makaiwas sa gumuhong mga debris. Mabilis silang sinundan ng malaking ulap ng alikabok. Agad nitong nahabol ang mga tao at kumalat sa pangunahing kalsada, pansamantalang nabulag ang lahat ng nadadaanan. Ang huling narinig ng lahat ay isang napakalakas na pagbagsak nang bumagsak ang crane sa bundok ng konkreto. Nang humupa ang alikabok, napansin ng mga mamamayan na wala na ang tore sa lungsod. Isa itong matinding dagok para sa mga pamilyang lumipat sa lugar para magtrabaho. Sa kabutihang palad, patayong bumagsak ang gusali kaya ang pinsala ay sa lugar ng construction lang. Kung pahilis bumagsak, maaaring nadaganan ang mga linya ng tren at magdulot ng daan-daang pagkasawi. Ngunit kaunting ginhawa lang ito sa mga di nakaligtas agad. Isinalarawan ng isang empleyado ang sandaling nangyari ito.
Tinawagan ko sa video ang aking kapatid at mga kaibigan, pero isa lang ang sumagot sa telepono. Noong oras na iyon, yumanig ang gusali at hindi pa ito bumabagsak. Pero habang kausap ko siya sa tawag, naputol ang tawag at gumuho ang gusali. Sinabi ko sa mga magulang ko na hinahanap pa rin namin ang kapatid ko, pero halos sigurado na kaming patay na sila.
Habang sinusubukan ng mga kamag-anak na makontak ang mahal sa buhay, biglang nagliwanag ang mga telepono dahil sa abiso ng emerhensya. Tinamaan ang Bangkok ng lindol na may lakas na pito punto pito, isa sa pinakamalalakas sa kasaysayan ng lungsod. Lalo pang lumala ang sitwasyon dahil sa banta ng aftershock. Hindi matibay ang bunton ng guho. Bawat minuto, bumababa ang tsansa na may makaligtas. Ilang sandali matapos ang pagbagsak, dumating ang mga pangkat ng pang-emergency sa lugar ng konstruksyon. Pagdating ng K nine Unit, hinanap nila ang mga naipit na manggagawa at nakumpirma agad na tatlo ang namatay. Dumating ang militar sa hapon para suportahan ang operasyon ng pagsagip. Sunod-sunod ang dating at alis ng ambulansya na may dalang tao sa stretcher. Pero mula sa dumaraming bilang ng mga kamag-anak na nagtipon sa kalsada, marami pa rin ang hindi natatagpuan. Habang tumatagal, mas nagiging desperado ang mga pamilya sa paghihintay ng balita. Nang dumating ang balita sa gabi, nagdulot ito ng madilim na pag-asa. Walumpu't isa katao ang kumpirmadong nawawala at bumagal ang pagsagip dahil sa mga aftershock kaya naging delikado ang lugar. Pero may isang bagay na kapansin-pansin na walang makapagpaliwanag. Kahit na yumanig ang mga lindol sa mga gusali sa buong lungsod, ito lang ang tanging mataas na gusali na gumuho. Habang kumakalat ang revelasyon online, napapansin ng ilan na may pattern. Ang unang developer ng tore, Italian Thai, ang responsable sa dalawang nabigong estruktura.
Habang ginagawa ang One Bangkok Tower, gumuho ang bahagi nito sa gitna ng proyekto ng gobyerno. Kasunod nito ang trahedya sa Rama Ikalawa Bridge nitong taon na nagdulot ng maraming namatay at nasugatan. Binibigyang diin ng mga nagkokomento na sangkot ang kumpanya sa daan-daang proyekto sa Thailand. Kapag iniulat ng media ang koneksyon, kumakalat ang takot sa buong bansa. Paano kung parang bomba na pwedeng sumabog anumang oras ang imprastraktura ng Thailand? Kinabukasan ng umaga, naging kritikal ang pagsagip. Nanganganib ang mga nakaligtas na ma-dehydrate dahil sa matinding init. Pinahirapan din ng mainit na panahon ang mga emergency crew na mahanap ang mga nakaligtas gamit ang thermal imaging equipment. Nakakita pa rin ng senyales ng buhay ang mga responder sa ilalim ng guho, kaya nagpadala ang fire department ng mabibigat na makinarya para alisin ang debris. Pagdating ng punong ministro sa tanghali, hindi bababa sa pitumpu't walong katao ang nawawala. Inanunsyo niya na naglunsad ang pamahalaan ng Thailand ng imbestigasyon at nangakong magbibigay ng sagot sa loob ng pitong araw. Dahil sa mga kilalang isyu sa industriya, agad na pinaghinalaan ng mga autoridad na substandard na bakal ang ginamit sa konstruksyon. Nagpadala sila ng sample ng steel beam para suriin at ipinagbawal ang pagpasok ng mga kontratista sa lugar. Nagpadala ang pamahalaang Tsino ng espesyalista sa lindol para imbestigahan ang disenyo ng tore. Matapos suriin ang pinsala, kinumpirma ng inhinyero na kailangang idisenyo ang bagong gusali para makaligtas sa lindol. Nangalap ng ebidensya ang mga opisyal mula sa mga dokumento sa lugar. Nang hanapin nila ang opisina ng konstruksyon noong hapon, hindi nila makita ang mga plano ng tore o iba pang mahalagang impormasyon. Kasabay nito, may lokal na media team na nag-uulat tungkol sa insidente mula sa katabing riles ng tren. Habang nagfi-film, napansin nila ang ilang tao na may dalang dokumento papuntang bakuran ng riles. Nagsalita ng banyagang wika ang grupo at agad umalis sakay ng sasakyan nang harapin sila. Iniulat ang insidente sa pulisya na nag-aresto sa apat na Tsino kinabukasan. Magkakaiba ang ulat ng mga source, pero may hindi bababa sa tatlong dalawang file mula sa proyekto, kasama ang nawawalang mga plano. Ang isa sa mga lalaki ay project manager. Sabi niya, kinuha ng grupo ang mga file para sa insurance claims kahit may imbestigasyon. Ito ang unang palatandaan na may dapat magtago ng bakas. Normal lang na ang balita ng nawawalang dokumento ay nagdulot ng paratang ng korupsyon. Hanggang inanunsyo ng mga opisyal ng Thailand na na-analyze na nila ang bakal mula sa lugar. Kinumpirma ng resulta na ilang materyales ay hindi pumasa sa pamantayan ng lakas ng industriya at madaling mabasag sa puwersa.
Dahil may tatak ang metal na biga, agad nalaman kung sino ang gumawa nito. Nakakabigla, ang kumpanyang responsable, Jin K. Juan Steel, ay matagal nang minamanmanan ng gobyerno. Buwan bago ang trahedya, nagkaroon ng sunog sa kanilang pabrika at natuklasan sa inspeksyon ang sunod-sunod na paglabag sa mga patakaran sa kaligtasan. Gumamit ang planta ng luma at sirang kagamitan, hindi sinunod ang mga panuntunan sa kaligtasan at nilabag ang mga patakaran sa kapaligiran, kaya napilitan ang mga opisyal na suspindihin ang kanilang lisensya. Habang pinag-aaralan ng mga autoridad ang laki ng problema, patuloy namang nadaragdagan ang bilang ng mga naapektuhan. Labintatlong tao ang kumpirmadong patay at nahihirapan ang mga tagapagligtas na makahanap ng mga nakaligtas. Ito na ang pinakamasamang balita para sa mga umiiyak na kamag-anak.
Nagdasal ako na sana ligtas sila. Pero pagdating ko rito at nakita ang pagkasira, saan pa kaya sila naroon? Saang sulok, buhay pa kaya sila? Patuloy pa rin akong nagdarasal na buhay pa ang anim.
Nagdarasal akong hindi dito nagtatrabaho ang asawa ko. Karaniwan siyang nagtatrabaho sa dalawang lugar. Sinabi ko sa mga anak na nandito ako para sunduin si Daddy.
Hindi ko sinabi sa kanila na nangyari ito.
Sumali ang internasyonal na espesyalista sa lindol sa pagsagip gamit ang tatlong D modeling para matunton paano bumagsak ang tore. Pero sa harap ng pitumpu't limang libong toneladang debris, mahirap ang laban nila para mailigtas ang mga biktima. Habang nawawala ang pag-asa ng mga tao, nadiskubre ng mga inhinyero ang malalaking pagkukulang sa disenyo ng lugar. Gumamit ang mga developer ng flat slab construction sa pagtatayo ng tore, isang teknik kung saan ang bawat palapag o konkretong slab ay nakapatong lang sa mga patayong haligi, parang mesa na nakasandal sa mga paa. Mas mabilis ang pagtatayo at mas mababa ang gastos dahil kaunti lang ang kailangan na bahagi. Ngunit nagdudulot ito ng frame na madaling matibag ng pagyanig o paggalaw sa gilid. Kapag may haliging bumigay, pwedeng gumuho ang buong estruktura. Ang mga building code ng T I ay nangangailangan ng mahigpit na pagsusuri para matiyak na kayang tiisin ng mga matataas na gusali ang lindol. Kaya madalas gumamit ng pinalakas na konkreto ang mga kontratista sa matataas na gusali. Ginagamitan ng mga tagapagtayo ng bakal na rod ang konkreto para tumibay ito. Ang mga estrukturang ito ay gumagalaw kapag may lindol imbes na gumuho at malawakang ginagamit sa mga lugar na madalas tamaan ng lindol. Ang paggamit ng flat slab na paraan ay nagpalito sa mga inhinyero. Nang ituon ng autoridad ang pansin sa pangalawang kontratista, napagtanto nilang baka hindi ito inosenteng pagkakamali.
Pag-aari ng gobyerno ng China ang China Railway Number ten Engineering Group. Umaasa ang punong kumpanya sa mga proyektong imprastraktura ng China para sa kita. Ngunit halos nawala na ang mga trabahong ito kamakailan. Dahil dito, napilitan silang maghanap ng trabaho sa ibang bansa dahil may utang ang developer ng dalawang daan labing isang bilyon. Ayon sa mga whistleblower, hindi sapat ang ibinayad ng kumpanya sa mga subcontractor sa buong panahon ng konstruksyon. Gumamit sila ng mababang kalidad na materyales, pati na ng mas makitid na haligi kaysa karaniwan. Halos bawat aspeto ng tore ay may mga problema, ngunit may isang huling salik, ang tuluyang sumira sa proyekto. Bagamat nagsimula ang lindol sa Myanmar, tumama ito malapit sa ibabaw ng lupa. Nagpadala ito ng malalakas na surface level o low frequency waves papuntang Bangkok, na pinakamapanganib para sa matataas na gusali. Ang lungsod ay nakatayo sa basa at malambot na lupa dahil sa ilog Chao Phraya na dumadaloy dito. Kaya nang tumama ang lindol, pinayuko at pinagalaw nito ang malambot na lupa na parang mangkok ng gulaman na nagpalakas pa ng puwersa sa mga estruktura. Hindi talaga nagkaroon ng pagkakataon ang gusali. Dahil malinaw na inhinyeriya ng tore ang sanhi ng kabiguan, nagbago ng direksyon ang mga autoridad. Naging imbestigasyon sa kriminal na kapabayaan ang kaso. Sumunod na linggo, sinuri ng opisyal ang nakumpiskang file at inimbestigahan ang mga sangkot. Isa raw sa kanila ang supervisor ng lugar. Nang tanungin siya, iginiit ng inhinyero na dalawang dekada na siyang hindi supervisor. Kung totoo, nangangahulugan ito na may gumamit ng pekeng pirma niya sa loob ng mahigit limang taon. Isa pa itong palatandaan ng katiwalian na nagpapakita ng bigat ng hamon na kinakaharap ng mga imbestigador. Tuloy pa rin ang imbestigasyon sa trahedya matapos palawigin ng punong ministro ang deadline. Ayon sa ulat, patuloy nitong binubunyag ang mga maling gawain. Parehong iniimbestigahan ang mga developer at ang manufacturer ng depektibong bakal. Nangako ang autoridad na pananagutin sila. Sabi ng mga kritiko, simula pa lang ito ng mas malaking problema dahil hindi malinaw ang tugon ng mga regulator sa mahahalagang babala. Dahil sa pagdududa sa kaligtasan ng imprastraktura ng Thailand, nagsagawa ng malawakang inspeksyon sa bansa. Sa oras ng pagsulat nito, siyamnapu't dalawa ang nasawi at apat ang hindi pa natatagpuan. Panoorin mo ang susunod na episode kung nahanap mong interesante ang video na ito. Paki-like at mag-iwan ng komento kung gusto mong suportahan ang channel.